Good morning guys. So karon guys, nandito tayo no sa ating munting babuyan. So titingnan natin yung bago nating walay na biik. So magfi-feed tayo ngayon. So let's go. So ito na sila guys. Ang bagong walay na natin. So meron tayong dalawang maliit no. Ito yung dumi nila. So medyo okay naman. Yung pinapakain natin ay ito yung Nutrilac pellet no. So it's a pre-starter Nutrilac pellet. So hindi ko to pinopromote ng feeds na to, pero ito yung ginagamit ko. So ganito lang ako mag ano guys, ganyan lang, parang manok. <laughs> Tinatapon ko lang dyan. Ayan. Tingnan-tingnan ko kung okay lang ba sila kumain. Kinokontrol ko muna yung pagkain nila. Uh, tinitingnan ko yung dumi nila. Every day, tinataasan ko yung mga binibigay ko na pagkain para ma-meet nila yung uh, standard na pagkain everyday per head, no? So hindi ko sila binibigla para hindi tayo magka-problema. Nasa ano na sila ngayon, thirty-five days. Ganun tayo magwalay ng biik, no? Hindi natin minamadali yung mga pinapakain natin para hindi tayo magka-problema. Kung nagustuhan mo ang video na to bilang suporta, paki-hit naman yung subscribe button at bell notification para updated ka kapag meron tayong mga bagong video na gagawin. Bye guys! Maraming salamat po.